Tita Mel, alam mo naman mabilis maglakad si Tita Mel.
Yung five thousand natin. Tingnan natin kung gaano karami yung mabibili natin. Punta muna tayo sa gulay. Pero isda pala yung napuntahan namin. Later na yung isda. Ang daming mabibili, oh. Ang daming manok. Baboy, baka. Dito to sa Divisoria. Meron na tayong push cart saka plastic. Check. Start na tayong mamili ngayon. Eto, sibuyas na puti. Mel! Isang kilo daw nito. Kamatis, sili, saka luya. Dito na tayo bumili. singkwenta pesos lang isang kilo nito.
Alin to? Yon? Medyo, oh, ito.
It, hindi yung malalaki pang steak daw, saka yung sibuyas.
Ito malalaki.
Ito, ito pa lang yung una namin nabili. Bawang sibuyas, saka puti, saka pula, saka ano. two twenty, two fifty na to. forty. Tapos yung carrots niya, sixty. Sa isang kilo yan. Mahal yung Lara. thirty pesos. Daming namimili pag ganitong gabi. Ang sarap mamili. Ang dami mo mabibili. two forty to. Di na ako nakapag-video. Ang dami na namin nabili. Eto, tapos, ayun pa. Tapos mga egg. Doon na tayo sa baboy saka sa baka. Nakaka two thousand plus kami. Grabe, ang dami. Yan, ang bigat. Kawawa naman yung anak ko. Yan pa. Ayun pala itlog. Ayan yung itlog.
Bakit ate?
Ay, eto punong-puno. Okay. Yan.
May ate, may pag-ate.
Tapos, eto kanila. Ay, wait.
Sili
Talong, Baguio beans, sili.
Mm.
Eto, uh, sibuyas na puti. Sayote. Ano, ano yung sayote natin? Eto magandang kanya. forty-five yung kanya eh. Sayote, bawang. Ito bawang malalaki.
Ayan na marami.
Ito pa eh. Ang dami natin sibuyas.
Yan nga yung kay ate. Oo, yung isa nga ate.
Sibuyas na
Wala. Hindi balat.
maganda ba to?
Yung hindi balat. Ito kay ate.
Parang ito yung balat. Ito yung balat oh.
Oo, ito kay ate.
Sa tumpok-tumpok na lang tayo bumili. Ito. Sitaw.